Wala tayong flood control! Tapos ngayon, kasali ka daw? Eh di wow!
Samantalang iba, mga kaibigan pa namin ng matagal na, nagdududa pa kay Joel. <laughs> Tinulungan namin na ilang beses ng unang panahon.
If God is with us, no one, nothing, and no circumstances here on earth can be against us. Amen? Nabanggit nga ni Senator Alan, bago pa siya umalis sa Senado, bago maging D F A Secretary, puro speech na si Joel Villanueva. twenty twenty-three, panay speech na ni Joel Villanueva sa flood control. Sino ba ang unang nag-expose ng flood control? Sino ba ang unang nagsabi that there is one point four four billion pesos a day budget of the government sa flood control? Tapos ngayon, kasali ka daw? Eh di wow! Kaya ko pong tignan ng bawat isa sa inyo dito, mga kapwa ko J I L. Mata sa mata! Wala tayong flood control! Hindi tayo sangkot sa katiwalian! Hindi kayang bilhin ng salapi ang ating prinsipyo na paglingkuran ng Diyos at ang ating bayan. May resibo po tayo dyan. May resibo po tayo. Ngunit gusto kong sabihin dito sa kalagitnaan ng Luneta Grandstand, kaming mga J I L people, we sincerely believe that if God is with us, no one, nothing, and no circumstances here on earth can be against us. Amen? Come on, somebody shout hallelujah!
Isa pa na senador na kamangha-mangha, first time. Nung una, akala ko magsusuntukan sila ni Joel eh. Napanood niyo sa T V yan, di ba? Si Senador Robin Padilla, na isang Muslim.
Nung makilala niya si Joel, yung pagkatao ni Joel, sinabi niya, handang-handa siyang ipagtanggol kahit kanino dito sa mga false accusations kay Joel. Nakilala lang niya ng ilang buwan o ilang buwan na ba o taon. Samantalang iba, mga kaibigan pa namin ng matagal na, nagdududa pa kay Joel. <laughs> Oh my God. Tinulungan namin na ilang beses ng unang panahon. That is reality.
May estimate lang kung gaano po kadami yung current members ng J I L.
J I L.
And uh, meron din kino-consider sa mga returning senators. Kaya.
To answer muna yung returning senators. Tito Sen, you, you, you know very well, no? O G <laughs> natin dito sa Senado. And then Senator Ping, wala siguro makaka-contribution niya Senator Ping as a as a legislator kasi napaka napaka napakahirap mag-move forward ng institusyon pagka wala ka ring mga parang basketball team, wala kang mga veteran, no?
Ping. So kasama sila, sir.
Mga alam mo sila.
So kasama sila, sir, sa kino-consider.
Hindi, yun yung sinasabi niya, election. Ako, that's, again, this is my personal, ano, yung, yung binabanggit ko. Uh, I, I would wait for, for the, uh, the, uh, the uh, endorsement of the leadership, and I don't want na pangunahan yung uh, work ng search committee.
Mhm. How about Bam and Kiko, personally?
Sa akin, oh, when you when you talk about their contributions, uh, above average, I would say, above average.
Mhm.
Senator Kiko and Senator Bam worked with me in several instances. Uh, I've seen how they work. They're, they're very hardworking. So, if that's what you're...
Padami na padami.
Um,
Magbubuo na. <laughs>
sabi ko na eh, kanina ko pa sinasabing hindi ako magbabanggit. Titigil na ako, titigil na ako. Again, uulitin ko, this is my personal and uh, ayoko na muna, ayoko na muna magsalita. Matatalino! Walang takot! <laughs> Send mo nga sa akin niya mamaya.